Noong ika-24 ng Disyembre taong 1941, ipinag-utos ni dating Pangulong Manuel Quezon ang paglilipat ng gobyerno ng Commonwealth mula sa Manila patungong isla ng Corregidor sa kalagitnaan ng pagsalakay ng mga Hapon sa Pilipinas. Ang isla ng Corregidor, na matatagpuan sa pagitan ng mga lalawigan ng Cavite at Bataan, ay isang tagong lagusan malapit sa Manila Bay. Dahil sa mga tunnel o lagusan, matibay na pader at mga kagamitang pangdepensa, naging layunin ng mga kalaban na makuha ang pulo upang magsagawa ng mga operasyon laban sa mga Pilipino at Amerikanong mandirigma. Dito rin ginanap ang ikalawang panunumpa sa tungkulin nina dating Pangulong Manuel Quezon at dating pangalawang Pangulong Sergio Osmeña. Ang isla ay naging simbolo ng tapang at pagkakaisa ng mga Pilipino at Amerikanong nagtatanggol laban sa mga pagsalakay ng mga Hapon sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ngayon, ang Corregidor ay itinuturing na isang memorial upang parangalan ang mga bayaning nagbigay ng kanilang buhay para ipagtanggol ang kalayaan ng ating bansa. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. ArawNgayon, Kuwento Noon.
Ay.
Yun pala yung nangyari noon.
Yes.
Paglipat ng Commonwealth.
Correct.
Oo, ng December 24.
24.
Oo, bisperas na ng May nangyaring ganyan.
Oo nga, pero it's nice for the Filipinos.
Yes. So sabi nga natin, di ba, parang whatever happened before, eh may kinalaman sa ngayon at pag pinagpapasalamat natin yan.
Oo, kahit hindi ka affected, at some point you are affected. Hindi man natin alam.
Oo, kasi kwan na yun eh, ripple effect yan eh.
Affected pa rin nga ako eh.
Affected ka pa rin hanggang ngayon?
Oo.
Oh my goodness, why?
Sa mga nangyari sa past.
Parang ramdam ko din yun eh.
<laughs>
Ramdam ko din siya. Parang gusto ko rin magpa-LED wall. <laughs> Just!
Uy, at saka hindi, kaya hindi mo masasabi na it's okay now, no? Kasi pag binabalikan mo talaga, minsan affected ka pa rin.
Pero ang kagandahan nito, yung mga binabalikan natin are the things or the stories na humubog sa kung ano ang Pilipinas ngayon at kung sino ang mga Pilipino sa panahon ngayon.
Correct. Correct.
Kaya